Madalas na problema ko sa farm ay ang pagkaubos ng dishwashing liquid na ginagamit namin paghugas ng mga gamit ng mga alaga namin. Kaya sinubukan ko na rin ito nagtitrending na Siksik DIY Dishwashing Liquid Kit. Alam naman natin kung gaano kahalaga na malinis ang mga water at feeders ng mga alaga natin para iwas sa sakit. Kasi for as low as 15 pesos per liter na cost, meron na kaming dishwashing liquid and as fast as 10 minutes. At samahan niyo ako bisitahin at bigyan ng maiinom ang lahat ng alaga natin sa farm. Tara!
Okay, andito tayo ngayon sa farm. Dito nagcho-chores si na John Paul sa batch 21 natin. Dahil may time tayo, tutulong ako. At nandito yung mga waterer. Kaya ako na ang gagawa nun. Busy yung dalawa dun eh. So syempre kailangan natin ng panghugas kasi importanteng nahuhugasan lagi ang ating mga waterer katulad ng laging sinasabi sa dalawa para mabawasan yung risk ng pagkakasakit ng ating mga manok.
Kaso,
Nasaan yung ano? Dishwashing liquid?
Wala eh, hindi ako makabili. Kalimutan ko.
Ilang araw ko na pinapaalala yun ah. Wala na naman.
Wala.
Wala. Dahil lagi namin ito nagiging problema dito sa farm, buti na lang may binili ako. Ito yung nagtitrending na Siksik Do-It-Yourself Dishwashing Liquid Kit. Yan. Ito ang mga kit na to, ihahalo lang natin sa tubig at natutunaw siya in just 10 minutes. So sa pack na to, ito yung 16 liters pack. Ihahalo lang natin to sa 14 liters of water. Makakagawa na tayo ng 16 liters ng dishwashing liquid. So papatak lang ng 15 pesos per liter, meron ka ng dishwashing liquid. Para may pang hugas tayo, timplahin muna natin to.
may 4 variants ito: lemon, calamansi, antibac, and unscented. 2 sizes din itong mabibili, 4 liter or 16 liters mixture. Timplahan na natin. Ginamit ko lang ang galloner ng mga manok pansukat ng tubig. 4 liters kasi ito eh. Then inilagay ko ang mixture ng kalamansi na 4 liter variant at ang antibac na 16 liter variant.
Kalamansi.
Kailangan natin yung antibacterial na yan para sa mga alaga natin. Haluin lang ng haluin for 10 minutes. Lalapot ang consistency nito habang tumatagal. At naging okay na rin ito. Dahil may bula-bula pa sa ibabaw.
Hintay lang natin mawala yung bula niya para maibote natin.
Kaso, biglang umulan at uhaw na ang ating mga alaga kaya habang hinihintay natin mawala ang bula, kumuha lang kami ng konti para makapaghugas na tayo ng mga inuman ng mga alaga. Diniretso na namin sa timba at hinaluan ng tubig. Inuna namin ang batch 22 sa grower house. Hinugasan ng mga bell water. Napakabula at mabango. Naalis din ang dumi ng hinuhugasan. Nilagyan ng tubig At isinabit sa mga sisiw. Mukhang alam nila malinis ang mga water ah. Sugod eh. At ang pagbabalik sa batch 21 sa chickenarium. Hinugasan lang ulit mabuti ang mga water at nilagyan ng tubig
So ngayon may bacterial flushing tayo ngayon. Kaya ito. Primaxil.
at isinabit na ito. Suguran din niya ang mga manok. Ano kaya meron? Parang gustong gusto nila ngayon ang mga water nila. Dahil ready na ang almusal, kumain na muna kami. Meatloaf lang at itlog mula sa ating mga pastured hens. May pa-juice pa na napakalamig. Pagkakain, pwede na rin natin itry itong dishwashing liquid natin na nagawa sa ating mga pinagkainan. Di ba mamantika ang Tupperware natin na ginamit na hinugasan ko?
Yan. Ba?
Aba ay napakadaling maalis ng sebo sa Tupperware unlike yung other kits sa market. Dahil mabilis tayo natapos paghuhugas ng pinagkainan, sa layers naman tayo. Nakabang din sila oh. Hinugasan ang water nila at isinabit. Sugod din, ang ingay nila at ang gulo eh.
Okay, dito naman tayo sa kambing natin habang hindi pa lumalakas ang ulan. Yan na nga, lumakas na!
Hinugasan ang kanilang water, kinuskos yan ng husto. Pagkalagay ng tubig, inusong namin papuntang bahay nila. Binuksan na rin namin ang pinto dahil tanghali na para makakain na sila. And then, ang water ng ating baboy. Binrush din yan. Nakabartoli na nga pala ulit sila kasi naging pasaway. At nilagyan ng tubig. Inom din naman kagad eh. At lastly, si John B. Binrush itong mabuti na may dishwashing liquid na ginawa natin. Nahiya pa uminom si John B sa harap natin ah. Sige na, hindi ka na namin abalahin. Maya-maya, sobrang lakas na ng ulan. At dahil wala ng bula, ibobote na natin ang ating dishwashing liquid. Ang ganda ng kulay, ang ganda ng consistency at ang bango. Isinalin na namin lahat. Naisip ko ang mura ng puhunan, pwedeng pwede rin pang negosyo at sa ngayon, pang sarili namin lahat ito. Siguro naman matagal-tagal na ulit bago tayo maubusan ulit. Yun lang, peace.